Morning, guys, nandito kami sa Terminal 4. Nag-check-in na kami. Pupunta kami sa Coron. Yan. Konti lang ang tao ngayon. Kasama ko yung alaga ko at saka ate niya. Good morning, guys. Nandito kami sa Terminal 4. Pupunta kami sa Coron.
Boyfriend. Alfonso. Jaime.
Aray ko.
RJ
Kunti lang ngayon.
RJ
Konti lang pasahero ngayon. Hindi ko alam kasi maaga pa kasi hindi ko alam mamaya kung marami.